Hi, magandang gabi sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Na may nasa mabuti kayong kalagayan. At mag-iingat kayo palagi mga kasawi. At syempre magbibigay tayo ng topic. Ayan, pakinggan niyo ito mga kababaihan na ano ang tatlong sign na pinakamaswerte ka na sa isang lalaki mga kasawi. Ang unang sign natin mga kasawi is ikaw lang ang reyna ng buhay niya. Kapag ka ang isang lalaki ay ganito talaga ang pagtrato sa'yo, alam mo ba, napakasarap sa pakiramdam bilang babae na may magmamahal sa'yo at magtatrato sa'yo ng mala prinsesa, di ba? Yung, yung bang alalayan ka niya kahit saan ka pumunta, kapag nadapa ka, handa ka niyang ibangon. Yung bang sa pagkain mo, ikaw yung nauuna kahit nawawala na siya ng pagkain, is ikaw talaga yung priority niya. Kaya sa mga kababaihan na ganito, ikaw na ang pinakamaswerte kapag ka nakahanap ka ng isang lalaki na katangian na ganito. Ayan yung ating una na sign. Ang pangalawa natin mga kasawi is pinagmamalaki ka niya sa mga tao at pamilya mo. Alam mo ba, kapag ka ikaw ay nakatagpo ng isang lalaki na ganito na talagang pinagmamalaki ka niya sa ibang tao na alam mo ba, etong asawa ko, ganito yan, grabe kung sobra kong mahal. Alam mo ba, eto yung asawa ko, napakatalino niya, napaka-generous, mapagmahal, at mapagbigay. Yung bang wala siyang bukang bibig, kundi yung talagang mga good na memories ang sinasabi niya, yung mga good qualities, magandang pag-uugali lahat ang sinasabi niya sa'yo at binibida niya sa ibang tao at sa pamilya mo. Diba napakasarap kapag, kapag nakatagpo ka ng isang lalaki ng ganito? Kasi may mga kalalakihan na minsan kahit asawa mo, naku po, backbiter din, na kapag nakatalikod ka, alam mo yung misis ko na yan, napakabaho niyan. Alam mo yung misis ko na yan, mm, napakadaldal niyan, napakasungit niyan, lahat ng kasamaan ng ugali mo ay nilantad na niya sa ibang tao. So, diba, napakapangit ng ganitong ugali, mga kasawi, kapag ka ganito yung inuugali ng mga kalalakihan. Ayan yung ating pangalawa na sign. Ang pangatlong sign mga kasawi is hindi ka niya sinusukuan. Alam mo ba, kahit na marami kayong problema na minsan nagkakaroon ka ng pagkakasala sa isang lalaki, pero ang ending, iniiyak lang niya ito, pero hindi ka niya sinusukuan mga kasawi kasi dahil andun yung sobrang pagmamahal niya sa'yo, andun yung nandyan siya palagi para sa'yo, at talagang buong buhay niya ay binibigay niya sa'yo kahit wala na siyang natitira para sa sarili niya. Kaya kapag nakatagpo ka ng isang lalaki na ganito mga kasawi, ikaw na ang pinakamaswerte sa buong mundo. Ayan yung ating pangatlo na sign. At syempre, hindi mawawala yung aking advice sa topic na ito mga kasawi.
Siyempre, sa mga kababaihan, kapag kayo ay nakaranas ng ganito na itrato kayo na malaprinsesa, yung bang nakokontento ang isang lalaki sa inyo. So, ibig sabihin, mahalin nyo ito ng buo. Huwag niyong paiiyakin at higit sa lahat, huwag niyong lulukuhin. Makontento kayo kung ano ang meron at kung ano ang binibigay sa inyo ng mga asawa ninyo, ng mga kalalakihan. Kasi bibihira sa panahon ngayon, ang lalaki ay mapagmahal at hindi manloloko, mga kasawi. Ayun lang po yung aking advice. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta nyo sa akin, sa walang sawang pag-share, pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi, mga kasawi.